Guys, ito oh. Yung dates oh, tingnan ninyo oh. Ayan, green pa siya. Kadaming bunga. Ito ganito yung dates. Pag ano, maliliit pa, para siyang ano, parang green ng ano ba yung parang ubas. Green oh, maliliit. Yan. Kadaming bunga. Ayan oh. Ganito ang dates, guys. Oh, tingnan mo oh. Kadaming bunga. Oh, wow. Yan oh, nagatagilid na siya sa sobra kadaming bunga. Yan oh. Yung doon sa taas, mayroon na siyang ano, may manibalang na yun oh. Pero ito, ano pa siya? Eh, kadaming bunga. Parang hindi niya kakayanin yung ano niya. Dito ito sa may ano, harapan ng Kuwait Towers. <laughs> Andito, ganito, pag mamunga yung dates ko. Yan. Madami masyado. Liliit pa siya. Ganito guys, ang dates. Ano pa to? Bata pa siya. Mapakla pa ito masyado. Pero mayroong isa na ano oh. Tingnan nyo ito oh. Malapit na magmanibalang. Ganito siya. Medyo dilaw na. Ganito ang mangyayari sa dates ko pag ano na yon, mamunga. Yan oh. Yan. Nasa taas oh, kadaming bunga. Kawawa yung puno. Tagilid na siya sa bigat ng bunga niya. Lalo pa ito pag, ano, parang niyog siya oh. Tingnan niyo yung dahon niya. Parang niyog. Ah, ganito yung puno ng dates. Parang niyog talaga. Tapos ito, pwede siyang ilipat. Ito, hukayin mo at saka ilipat, pwede mabuhay pa rin. Tingnan mo gaano kalaki yung puno niya. Ayan. Ito ano na to, lipat na ito, hindi ito talagang ano. Ayan. Kadaming bunga, yehe. As in. Hilaw pa. Parang grapes na ano, green. Yan. Dito pa ako sa isang puno. Ito naman, ibang variety. Tingnan nyo, oh. Oh, may ibon. Ayan, oh. Malalaki na yung iba. Iba maliliit pa. Ganito ang dates. Tingnan nyo gaano kalaki yung puno. Wow. Tagilid na siya guys sa sobrang laki ng puno at maraming bunga. Ayan. Ayan, oh. So ganito, nakita ninyo ang dates. Ayan. Yung dahon niya, oh. Parang dahon talaga ng niyog. Ganito lang siya. Yan, ang dates. Tingnan nyo.
So, ito yung Kuwait Tower. Yan, oh. Doon kami galing, oh, sa pinakataas. Doon pa sa pinakataas. Ayan. Ayan. Tapos ito yung pangalawa. Ito, walang tao. Hindi ito inakyatan ng tao. Tapos ito. Ganyan lang. Dito kami. Yung mga kasama ko <laughs> doon. Basta ako nandito ako sa dates. Ayan. Kadami-daming bunga. So sige guys, bye-bye. Nakita niyo na gaano ang dates ha. Kaya pag may ipinapadala ako diyang buto, patubuin ninyo. Ganito ang maging resulta. Mayroon na akong isa dyan. Sana mamunga pag uwi ko. So, bye-bye.